We are ready. Ay, mag-ina.
Pumunta talaga.
Ang ganda ko kaysa sa'yo.
Hello everybody! Ako nga ay nag-iisip kung i-edit ko ba ang video na to. Dahil ako nga ay isang tamad mag-edit ng mga video ko. Alam ko ilan sa mga followers ko dyan na alam nyo na nasa Europe na ako ngayon. Pero itong video na to ay sa Pilipinas pa nangyari. Kung napapansin nyo nga, dito nga ay naglalakbay kami. Huy, naglalakbay, parang ang lalim ng words. Mga oras nga ako'y nasa Pilipinas pa ay nagkaayaan kaming pumunta sa ilog. Yes, sobrang gusto ko nga talagang puntahan yung tinatawag nilang Tinipak River dahil sobrang ganda naman talaga ng ilog na yon. Heto nga at nabuo na nga ang aming desisyon na pumunta nga sa Tinipak River. Dito na nga kami dumaan sa may Pagsanjan dahil dito ang daan papunta sa Nakar. Alam mo yung feeling ko na sobrang excited ako na makita yung river na yon. Gagawa ko ng video, magpipicture ako ng million million picture. But suddenly ay nabago nga ang desisyon ng aking mga kasamahan dahil kami ay naligaw at kung saan saan na napunta. Ang end up ay napunta kami sa Pagsanjan Falls. Una nga ay dun nga kami nag-stop sa bayan ng Luisiana para mapuntahan ang Pagsanjan Falls. Pero hindi rin kami natuloy kasi ang mahal ng sinisingil sa amin ng mga bangkero. Pamula nga sa bayan ng Pagsanjan at papunta sa Pagsanjan Falls ay sinisingilan kami ng 1,700 per person. Which is kinagulat namin dahil pito nga kaming magkakasama.
Yeah, ganda yan.
Ang end up, bumalik kami sa Cavinti para dito kami dumaan. Dito nga ay sobrang tuwang-tuwa kami dahil nga mararating namin ang Pagsanjan Falls. At dito nga ay sinusuotan nga kami ng gear dahil medyo malayo raw at mataas ang aming lalakarin.
Para sa ating kinabukasan.
Kulay brown yung akin. Ito wala paglalagay sa...
Ay, luwag siya, besh. Besh ba? Ang sexy-sexy ko, kuya, luwag siya.
Ayaw,
Parang too much naman. Too much magaan ang bangko. Oo. In my own seat. Ay, baka. Lapit naman, talagang tinapat doon. Lumayo ka naman. Mas maganda tayo malayo sa camera.
Kahit malayo, malapit, wala pa rin pagbabago.
Dito pa lang sa bungaran ay may makikita kang maliliit na tindahan at mga restaurants. Dito sa tindahan na to ay dito ka makakabili ng cellphone holder. Cellphone holder kung saan para hindi mabasa ang iyong cellphone paglapit mo sa falls.
Po yung mga mag-hiking, tingnan niyo po yung mga suot nila. Talaga naka-step in.
Tapos nakaganto pa ako ah.
<laughs>
Naka-crochet pa po.
Ano ka pa Manila?
At ang mga batang ito nga ay malayo ang kanilang imagination sa mga totoong mangyayari ngayon. Siguro ang iniisip nila, parang magbabakasyon lang sila sa napakagandang beach. But ang reality ay sasabak sila sa matinding hiking. I-fast forward natin. Hindi naman ganun kahirap ang iyong bababaan dahil hagdanan naman ito.
O, saan na kayo?
Alam mo ba, meron ditong bibitinan na para kang si Tarzan. Pero bago mo marating yon, may makikita ka dito imahe ni Jesus.
God. That's deep. That's crazy.
Oh, dyan tayo tatalon.
No, walang tatalon. Hindi kayo bubuhayin dyan.
Grabe nga naman ang tarik ng mga hagdanan. At alam nyo ba, na dito ay nahulog pa ang aking baunan kasi nga hindi ako kumain ng breakfast at ang sabi ko ay dito na lamang ako kakain. But suddenly, ay nalaglag ito.
Kaya
Kaya ayun, nagutom ang person. So ito na nga at nagsisimula na ang kalbaryo ng buhay nang may takot sa height.
dito
Ito nga ay may tali na nakabitin kung saan ito ang ikiklip sa gear na ikinabit sa'yo. At unti-unti kang ibababa ni kuya kung sino yung inyong tour guide.
My turn. Wow, confident na confident ang girl. Mamaya sisigaw na to, iiyak na.
Nakakaiyak ka, besh.
Baba mo. Next step.
Diyos ko Lord. Hindi na po, bahala. Okay na po?
Okay, dali lang po.
Hello!
Mas mataas pa, mas maganda.
Alright. Kuya, pwede ba hindi tumingin kung saan-saan?
<laughs> Opo, sige. Press mo. Dito ka, brother, pag magbibideo.
Sige, padaan ako.
Dito, dito.
Sige.
Tama, titingala ha, katawa sa bakal.
O di ba ang tapang ni girl? Pero alam mo, ang totoong pagkatao ko, kahit takot na takot na ako, ay talagang gusto ko pa ring subukan. Kasi gusto kong malaman kung hanggang saan ang aking kakayanan. At finally, after nga namin maglakad ng milya-milya, ay narating na
Kakayanan.
Nanginginig yung tuhod ko sa gutom.
namin ito.
<laughs> Nalaglag pa yung pagkain ko. Picture niyo ko, boss.
Halika na, picture tayo. Ako din, sama. Halika, na.
Grabe ang falls na to, hindi siya ganun kataas, pero ang lakas ng pressure ng tubig niya.
At
Pagdating naman dito ay pagsusuotin kayo ng life jacket dahil nga sasakay sa balsa para lumapit sa waterfall.
Parang nakalutang na talaga tayo.
Parang I'm not sure.
Kaya. May BP ka. <laughs> Lumangoy ka na lang.
Alam mo yung experience ng pagsakay sa balsa? Medyo tumatagilid siya sa both side, kaya medyo nakaka-pressure din talaga. I know na marunong akong lumangoy, pero medyo nakakatakot pa rin dahil may mga kasama kaming teenagers.
Ren.
Pero iba pa rin yung feeling.
Pero
Alam mo yung feeling na nai-excite ka dahil lalapit ka sa bumabagsak na napakalakas na pressure ng tubig.
At pagdating mo naman sa likod ng waterfalls, ay pwede ka naman bumaba sa balsa at meron naman dito mga bato na maaari nyong tapakan. At syempre maaari din kayong lumangoy, kaya binigyan kayo ng life jacket.
Jacket.
Kinakailangan mo lang talagang mag-ingat para hindi ka madulas dahil matatalas ang mga bato rito. Oo nga pala, nakalimutan kong banggitin sa inyo. Ang plano nga namin ay sa ilog pumunta kaya napakarami namin dalang pagkain. But suddenly nabago nga ang plano, kaya ang iba ay iniwan namin dahil malayo nga raw ang lakarin.
Kain.
But of course may mga dala pa rin kami. Kaya pagkatapos namin sumakay sa balsa ay kumain kami dahil talaga namang nakakagutom.
Ang taas, besh. Iniisip ko pala kung taas na.
Grabe, besh. Lahat paakyat pagpabalik.
O diba? Gutom na gutom si girl kasi hindi pa yan nag-breakfast.
Fast.
Dahil nga may dala siyang kamalasan ng mga oras na yan ay nalaglag pa ang breakfast niya sa bangin. Siguro naman narinig niyo ang aming usapan na pagpabalik ay puro pataas na lang.
Singin.
Kaya kailangan natin mag-ipon ng energy.
Okay, 1, 2, 3, jump! Ikaw naman, Bi.
It's a no plastic ka.
Okay, yung dalawa. 1, 1, 2, 3, jump! Isa pa, ikaw naman, Bi! Kaya mo na yan!
Dahil nga malayo ang aming nilakad at lalakarin ay talagang sinusulit nila ang paglalangoy dahil sobrang init din naman ang panahon.
Uwi na, guys. Super mainit.
My bag.
Uwi na. Let's go. Bye, Falls.
After couple of hours nga ng paglalangoy ay nag-decide na rin kaming umuwi dahil baka abutin kami ng hapon.
Basta ano, pagkain ay nakay Besh.
Nasa akin, besh.
Wala tayong malilimutan pagkain. Siya ang ano, tagapamahala. Dahil tayo uuwi na. Sobrang init. Sunog na sunog na ako, Besh. Besh, kaya mo yan.
Kaya pa kasi malapit.
Oh my God. Yan ang aakyatin namin, guys.
Singit, besh.
<laughs> Okay ka lang, Besh?
Sakit sa singit ng heart.
<laughs> I believe you.
Pagod, besh.
Kaya yan, Besh. Guys, kailangan talagang humahinga. Kasi, nakakapagod.
Oh, wala pa yata kami sa kalahati pero hindi ko na kaya.
Dito nga ay nagkakatinginan nga kami dahil kailangan na namin umakyat sa hagdan na to. Alam mo bang dalawang ganito ang aakyatan namin?
Besh, kaya mo yan.
Oh, yes.
At finally ay natapos na nga namin akyatin ang matatarik na hagdanan. Ang end up, dito sa may imahe ni Jesus, ay kailangan na naman namin mag-shower dahil sobrang init.
Finally guys, andito na tayo sa road. Andito na tayo sa kalsada. Everyone survived! Congratulations! Woo!
Yes! Finally!
At finally nga ay nagda-drive na kami pabalik ng bahay. So hanggang dito na lang. Bye!